Dito ulit tayo sa Maghateer. Dito sa tambayan ng mga Pilipino na lagi nandirito. At sa oras na ito ay alas 10 ng gabi. Medyo marami pa rin pong tao dito sa ngayon. So, tayo po ay maglalakad-lakad at pupuntahan po tayo sa taas po ng ano, dito po tayo dadaan. Tayo ay maglalakad. Paakyat po. Akyat po ng mall. Yan po. Tayo po ay akyat ng mall sa third floor. Yan. At tayo po ay maglalakad papunta dito, paakyat. Lalakad po tayo doon. Yan po. Original any pieces one half. Yan po. Bilihan. So, akyat po tayo dito sa Maghateer Mall. Akyat po tayo. Yan po. Tayo ay paakyat ng Maghateer. Puntahan ko ang mga kaibigan ko dito. Yan po, ibabaw. Salamat po muli. Yan po ang pizza. Pizza. Dito po tayo sa pizza. Yan po yung kabila, oh. Dito po ulit tayo. At naglalakad-lakad. Be, pakape.
Shout out to everybody there. Don't forget to share.
Kaway-kaway ka naman dyan para makita ka. Hey, hello.
Hi. Lutong Pinoy,
Ay, promote mo yung ano mo.
<laughs> First floor po. Makikita po kami sa Maghateer Mall, first floor.
Ayun, oh.
Why you don't try our food?
Okay, tayo sa maganda.
Come here in Maghateer.
Bye, guys.